So, malapit na tayo. Pag malapit na pala sa Turtle Island, parang hindi na siya ano, parang hindi na siya turtle. Parang mga damo lang na tumubo. Pero pag malayo, pagong na pagong, pagong yun, di ba? Turtle na turtle tingnan. Lalo na dun sa fishport ng Barobo Surigao del Sur. Nakita ko noon, meron na akong ano doon, video doon na i-share. Kitang-kita talagang pagong, turtle.
Oh my God! Wow!
Ayan. So malapit na tayo sa Sua Island. 30 minutes daw ang biyahe. Hindi. Oo, 30 minutes daw ang biyahe. Ayan, maraming kabahayan. Grabe talaga ang likha ng Panginoon. Nakaka-amaze. Nakaka-amaze ang likha ng Panginoon. Thank you, Lord, for this nature. Wala. Maalon-alon yung pump boat. Walang patid yung motor ng pump boat. Ayan yung turtle. So ito na lang yung nakikita natin. Maraming mga turista na pupunta dyan. Kami naman dito kami. Ayan po mga kabisnes, malapit na tayo sa Sua Island. Surigao del Sur. Surigao pa rin to, di ba?
Barobo. Barobo, Surigao del Sur. Parang walang katapusan ang dagat. Talaga, no? Tapos yung tinirahan natin lupa. Nakaka-amaze talaga, no? Si Lord talaga makapangyarihan. Binigyan tayo ng lupa, dagat, tubig, hangin.
Hello mga kachichis! Good day everybody! How are you today? For today's video, ito po, isi-share ko po sa inyo yung ating part 2 sa papunta natin ng Sua Island, Barobo, Surigao del Sur. So ayan, thank you for watching po mga kachichis. Kasalukuyang naglalakbay tayo. Ayan, green and blue na po yung tubig. Kaya po, medyo ninervyos na tayo. Tingnan nyo po yung ating Turtle Island. Palapit po tayo ng palapit, hiwalay po pala talaga. Nanonotice po natin talaga. Ngayon ko lang din po alam. Magkatabi yan, Turtle Island saka Cabgan Island. Diyan. Marami pong turistang pumupunta dyan. Ayan po, malapit na tayo sa Sua Island. Sa bahay ng may-ari na kasama namin, friend ng aking pinsan. Nakita nyo po, ayan po, hiwalay po yung buntot. Yung ulo po mas malayo. Di ba po nakakatuwa? Ayan. Ito naman po sa kabila, meron din mga kabahayan, may island din po dyan. At ito po, papunta tayo sa Sua Island. Thank you for watching. Thank you po sa inyong suporta, sa walang sawang suporta. First time po nating maglakbay papunta ng island. So ayan, thankful tayo at meron babae, dalawang babaeng naging kakilala ko na talagang dibdiban yung kanilang pakikisama. <laughs> Iba pala talaga dito, di ba? Ayan, malapit na po tayo sa Sua Island, sa bahay po ng ating naging friend na si Madam Lucy Martision. So ayan, kasama ko yung pinsan ko. Siya yung nagyaya sa akin. Kung di dahil sa kanya, hindi rin ako makakarating sa Sua Island. Tuwang-tuwa po talaga ako. Dahil first time ko pong makarating ng island. Ang buong akala ko po kasi talaga ang island is buhangin lang at maraming mga cottage. Yun naman pala may community. Almost 700 families po yung ating nadatnan dyan sa Sua Island. Meron po silang Catholic Church and meron din pong Born Again Church. So nung last Sunday, Nag-church po tayo doon at marami po tayong nakilala. The same time po yung isang pastor ay birthday niya. Kaya nakikain po tayo sa kanyang tahanan. Marami pong pagkain. Pero yung ating napiling maraming pagkain is, marami akong kinain is kamote. <laughs> Sabik po tayo sa kamote. So ayan po. Enjoy watching po mga ka-GGs. Thank you once again sa inyong suporta. Please like, share, comments sa akin pong mga videos. Salamat po. Shout out po kay Madam Lucy Martision and Sir Joel sa kanyang hobby at kay Tata Kurada. Shout out po. Ito po ay memorable po sa akin ang place na ito. Thank you for watching po. Enjoy watching po. Uulitin ko po, meron pong 700 families ang datna natin na pamilya dyan sa Sua Island. And sa ating paglalakbay, meron po tayong dalawang batang <laughs> naging videographer natin dyan at photographer. At the same time, isang pastor ay nagiging <laughs> tour guide natin. So thankful po tayo kay Pastor Cano. Ayan, shout out po. At hindi po mawala sa inyo yung <laughs> pakakasalan daw ako. Aha! <laughs> Luma ng tugtugin yan. Hindi muna tayo sa mga bagay na yan. Kalain nyo, may humahanga pa ba lang? <laughs> Matanda na, alande. So ayan, share ko lang po sa inyo kasi natutuwa ako sa place na yan dahil meron pong tayong naranasan nakakaiba. <laughs> Bagamat ayoko na po sa mga bagay na yan, natutuwa pa rin tayo kasi meron palang lihim dyan na humahanga sa inyong lola. <laughs> O, diba? <laughs> So from Barobo, Surigao del Sur to Sua Island, Barobo, Surigao del Sur is ang time po natin nating binantayan, ano ba yun ang ingay, is almost 1 hour.
Ay, ito pala lang. Meron pala sa amin sa country. Parang loko. May lupa. Nag-iikot tayo.
Oh my God, what is that? Oh my God, what is that?
Hello po mga ka-GGs, nandito na po tayo sa Sua Island. Ayan, thank you Lord sa maayos na pagbiyahe namin. Kasama po si Kuya at saka si Ate. Ayan, at saka yung aking pinsan, pinsan rakan. Ayan, Kuya, unsa naman ka? Namatay siya, Kuya?
Wala.
Ah, ayan, meron siyang damo sa dagat. Ang tawag po dito sa amin is lusay. Ayan. Thank you, Lord. Nandito na po kami. Biro mo, may dagat. Pero tingnan niyo po, may lupa. May niyog. At ang dami ng bahay. May dike pa sila, oh.
चल्छ क्या।
Nakakatuwa naman ang Panginoon talaga. Amazing. First time ko po makapanood at first time ko po magpunta talaga ng island.
Oh my God! Wow!
Ito po ay memorable talaga sa akin. Yes! So, ayan po na, andito na tayo sa Sua Island. Ayan, dinala tayo nila ate. At si kuya.
Nice.
Oh, si kuya naglalakbay na. Saan siya pupunta? Uwi na? Ah, okay. So, ayan. Nagugulat talaga ako kasi tubig. Dike. Tapos lupa na.
What?
Napaka-amazing.
Na-amaze talaga ako, promise. Ayan. Maglalakbay na kami sa lupa. Galing kami sa tubig.
Oh no!
Ayun, dagat. Okay. Tingnan niyo po yung place. Oh.
<laughs> No, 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 no.
Naku, nakaka-amaze talaga. Na-amaze po ako sa place ninyo. Ayan oh. Lupa, tapos dagat. <laughs> Lupa. <laughs> Ay, Diyos mio, Marimar. Tingnan mo po, oh. So, ayan. Thank you for watching. See you all on my next vlog. Marami pa akong iba-vlog dito. I-share ko po sa inyo. Thank you for watching. Love you all. Bye!